Magandang araw mga mag-aaral! Welcome sa ating economics class. Handa na ba kayong matuto ng bagong aralin? Para sa linggong ito, ang ating paksa ay tungkol sa supply. Pag-aaralan natin ang tungkol sa mga konsepto ng supply at ipapaliwanag natin ang nilalaman ng batas ng supply. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Tara na at simulan na natin ang pagtalakay. Para sa panimula nating gawain, nais kong pansinin ninyo ang nasa larawan at sagutin ang katanungan. Pagkatapos ng bagyo, ano ang kadalasang nagiging suliranin ng mga magsasaka? Naapektuhan ka rin ba sa mga suliraning ito? Paki-comment mo naman sa ibaba ng ating video ang iyong kasagutan sa simpleng tanong na ito. Bilang tugon sa maraming pangangailangan ng tao, nabibigyan ng pagkakataon ang mga producer na lumikha ng mga produkto at magkaloob ng serbisyo upang kumita. Ang supply ay tumutukoy sa dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili ng mga producer sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. Alamin naman natin ang sinasaad ng batas ng supply. Isinasaad sa batas ng supply na mayroong direkta o positibong ugnayan ang presyo sa quantity supplied ng isang produkto. Kapag tumaas ang presyo, tumataas din ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Kapag bumaba ang presyo, bumababa rin ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Ito ay ayon sa ceteris paribus, ibig sabihin, ang presyo lang ang batayan. Ayon sa batas ng supply, sa tuwing ang mga producer ay magdidesisyon na mag-produce ng produkto o magkaloob ng serbisyo, ang presyo ang kanyang pangunahing pinagbabatayan. Ipinapakita ng batas na ito na ang presyo ng produkto o serbisyo sa pamilihan ang pangunahing batayan ng producer sa paglikha. Dahil dito, higit ang kanilang pagnanais na magbenta ng marami kapag mataas ang presyo. Katulad din ng aralin natin tungkol sa demand, mas maunawaan natin ang konsepto ng supply sa pamamagitan ng supply schedule, supply curve, at supply function. Isa-isahin nating ipaliwanag ang mga ito.
Ang supply schedule ay isang talaan na nagpapakita ng dami ng kaya at gustong ipagbili ng producer sa iba't ibang presyo. Makikita sa kanang bahagi ang halimbawa ng supply schedule ng lapis. Ano ang napansin mo sa supply schedule? I-comment mo naman sa ibaba ng ating video lesson. Maliban sa supply schedule, maipapakita rin ang ugnayan ng presyo sa quantity supplied sa pamamagitan ng isang diagram o graph. Ito ay tinatawag na supply curve. Ito ay isang grapikong paglalarawan ng ugnayan ng presyo at quantity supplied. Katulad ng demand curve, may dalawang axis ang graph, ang vertical at horizontal axis. Ang presyo ay nasa vertical axis at ang Q S ay sa horizontal axis. Ano ang napansin mo sa supply curve? I-comment mo naman sa ibaba ng ating video lesson. Ang isa pang paraan ng pagpapakita ng ugnayan ng presyo at quantity supplied ay sa pamamagitan ng supply function. Ang supply function ay ang matematikong pagpapakita ng ugnayan ng presyo at quantity supplied. Maaari itong ipakita sa equation na Q S is equals to C plus D P, kung saan ang Q S ay quantity supplied, P ay ang presyo, C ay ang bilang ng quantity supplied kung ang presyo ay zero, samantalang ang D ay ang magiging pagbabago sa presyo. Subukan nating mag-compute gamit ang formula na Q S is equals to C plus D P. Halimbawa, ang given natin ay Q S is equals to two plus two P at ang presyo naman ay three at six. Unahin natin i-compute ang Q S kung ang presyo ay three. Ilagay na natin ang bawat value batay sa formula. Ito ay magiging Q S is equals to two plus two multiply to three. Saan nakuha ang three? Ang three ay ang presyo na hahanapan natin ng quantity supplied. Q S is equals to two plus six. Saan naman nakuha ang six? Ito ay ang nakuha natin nang i-multiply natin ang two sa three. Ang Q S o ang handang gawing produkto ng isang producer sa halagang tatlo o three ay eight.
I-compute naman natin ang Q S kung ang presyo ay six. Q S is equals to two plus two multiply to six. Magiging Q S is equals to two plus twelve. Ang Q S o handang gawing produkto ng isang producer sa halagang six o anim ay fourteen. Nasundan niyo ba kung paano mag-compute? Subukan nga nating sagutan at buuin ang supply schedule na ito. Para sa panuto, computein ang sumusunod na talahanayan gamit ang datos na nasa ibaba at ang supply function na Q S is equals to zero plus five P. Simulan natin sa punto A. Q S is equals to zero plus five multiply to two. Ang two ay ang value ng presyo sa punto A. Q S is equals to zero plus ten. Ang Q S o ang dami ng nais gawing produkto sa halagang dalawa or two ay ten. Para naman sa punto C, Q S is equals to zero plus five multiply to six. Q S is equals to zero plus thirty. Ang Q S o ang dami ng nais gawing produkto sa halagang six ay thirty. Nasusundan pa ba ang ating pagko-compute? Para sa punto E, Q S is equals to zero plus five multiply to ten. Q S is equals to zero plus fifty. Ang Q S o ang dami ng nais gawing produkto sa halagang ten ay fifty. Paano naman kung ang presyo ang dapat hanapin at ang Q S ay given gaya ng punto B at punto D? Ano naman ang gagamiting formula? Ang gagamitin nating formula ay P is equals to C plus Q S over D or divide by D. I-compute na natin ang punto B. P is equals to zero plus twenty over five. P is equals to twenty over five. Ang presyo ay four. At para sa punto D, P is equals to zero plus forty over five. P is equals to forty over five. Ang presyo ay eight.
Kaya naman, kung ilalagay natin sa talaan ang ating mga na-compute para sa nawawalang presyo at nawawalang quantity supplied, ay mabubuo natin ang supply schedule mula sa equation na Q S is equals to zero plus five P. At syempre, para mabuo ang supply curve, kailangan nating i-plot ito sa graph. Tandaan natin na ang point zero ang magiging basihan natin sa paglalagay ng mga numero para sa presyo at sa quantity supplied. Ibig sabihin, ascending o mula sa maliit papalaking value ang ilalagay natin. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Kaya naman para sa tuloy-tuloy na kaalaman, mag-like at subscribe na sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga susunod pa nating mga aralin. Hanggang sa susunod na talakayan, magandang buhay!